Ating balikan ang kaso ni June Fox Roberts. Noong November 21st, 2021, pumasok ang mga pulis sa isang bahay matapos tumawag ang anak na babae sa 999 na nababahala para sa kalagayan ng kanyang ina. Tahimik na tahimik at may mga munting basurahan ng dugo sa sahig ng pasilyo habang unti-unting lumapit siya sa living room kung saan na-realize niya ang kanyang pinakamalalang pangamba. Naroon sa sahig ang walang buhay na katawan ng kanyang 65 years old na ina na si June Fox Roberts na may mga bakas ng isang malupit at walang awang pagpatay. Ang pinaka nakakabahalang bahagi ng pangyayaring ito ay maaaring mangyari ito sa sinuman. Ang lubos na karumal-dumal na krimen kasama ang kilos ng salarin ang nagpapahirap sa kaso na ito. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si June Fox Robert, isang 65 years old na ina at lola, ay minamahal sa kanyang kabaitan at magandang kalooban ng kanyang tatlong anak at mga apo na naninirahan sa maliit na bayan ng Llantwit Fandre malapit sa Pontypridd sa Timog Wales. Siya ay isang minamahal na personalidad sa kanyang komunidad bilang director ng isang pamilya-owned IT firm at may-ari ng June's Cakes and Shakes Cafe. Siya ay lubos na iginagalang sa lokal na komunidad ng negosyo. Ang kanyang karera ay may kulay na nagmula sa pagpapatakbo ng isang manukan hanggang sa pagtulong sa mga paaralan ng mga bata, pagpapatakbo ng isang coffee shop, pagtatrabaho sa IT, at pag-aari ng mga ari-arian. Ang buhay ni June ay puno ng mga kaibigan mula sa lahat ng sulok ng mundo dahil sa kanyang mga paglalakbay para sa trabaho. Umaasa siya sa pagreretiro at may mga plano na magtayo ng isang pangarap na bahay na may magandang hardin at allotment, isang personal na pahingahan para sa kanyang mga huling taon. Samantala, pagdating ng mga pulis sa lugar ng krimen bandang 2:45 ng hapon, agad silang nagsagawa ng masusing investigasyon. Ang eksena na kanilang nakita ay isa sa pinakakahindik-hindik sa mga talaan. Si June Fox Roberts ay naging biktima ng isang brutal na pagsalakay. Natagpuan ang kanyang katawan na pinugutan at pinagputol-putol, ang kanyang mga kamay ay nakalagay sa mga bag sa living room. Ang salarin ay di karaniwang hindi maingat. May mga bakas ng paa sa mga basurahan ng dugo na pinaniniwalaang gawa ng salarin at mayroon ding isang maong na shorts na natagpuan sa malaking bag sa harap na kwarto na naglalaman ng isa sa mga braso ni June. Ang investigasyon ay nag-unfold sa isang nakakapanindig balahibong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Sa kabila ng lahat, ang isang bagay na labis na nakakabahala ay ang natagpuan ng pulis sa banyo. Nakita nila ang mga palatandaan ng bagong inilagay na hair dye at pati na rin ang mga palatandaan ng paggahit sa lababo. Mukhang pagkatapos ng nakakatakot na krimen, nagtangkang linisin ang kanyang sarili. Subalit, ang mga ito ay hindi sapat upang takpan ang kahindik-hindik na krimen na nag-iwan ng puot at pangamba sa buong komunidad. Si June Fox Roberts, isang ina, lola, kaibigan, at leader sa kanyang komunidad, ay di dapat nakaranas ng gayong marahas na kamatayan. Ang kanyang pangarap na masayang retirong puno ng pag-asa at kasiyahan ay biglang naputol dahil sa hindi makataong gawa.
Ang kanyang alaala ay mananatiling buhay sa puso ng kanyang mga minamahal at sa komunidad na kanyang pinagsilbihan ng buong puso at dedikasyon. Sa isang maalinsangan at malamig na hapon sa South Wales, naglakad ang isang lalaking tila may masamang balak sa isipan. Hindi siya kilala sa lugar, isang estranghero na bigla na lamang dumaan at pumasok sa bahay ni June. Walang malinaw na motibo, ngunit ang kaniyang mga hakbang ay nagdulot ng lagim at panganib sa lahat. Ang lalaking ito ay tahimik na sumampa sa hagdanan patungo sa banyo, marahil upang magbago ng suot at makatakas sa pagkaaresto. Sa isa sa mga silid ng bahay, napansin ng mga pulis na may mga damit na kinuha mula sa anak ni June na si Trish. Ang kaso ay tinukoy bilang kakaibang krimen, isang krimen na marahil ang pinakamalupit na kanilang nasaksihan. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin natutukoy ang salarin, nagpapalala sa mga tanong tungkol sa kaniyang pagkakakilanlan at kinaroroonan. Dahil sa kahalagahan ng mga krimeng ito, maliwanag na ang individual ay lubhang mapanganib at kasalukuyang malayang naglalakbay sa South Wales, nagdudulot ng kritikal na alalahanin para sa kaligtasan ng publiko. Higit pa, nakakatakot isipin na ang pulis ay tiyak na ang salarin ay isang estranghero lamang na bigla na lang pumasok mula sa kalye nang walang tunay na motibo, na tila ang lahat ay nasa panganib. Ang pulis ay patuloy na nagsusumikap na hanapin ang suspect, ngunit walang malinaw na patunay maliban sa ulat ng isang nawawalang lalaki sa lugar na nagngangalang Luke. May mga impormasyon tungkol sa kaniyang mga karanasan sa mental na isipan na maaring maging sanhi ng kaniyang partisipasyon sa krimen. Gayunpaman, isang hindi inaasahang tip ang natanggap ng pulisya mula sa isang empleyado ng junk shop. Ang tindahan ay nasa likod lamang ng bahay ni June. Ayon sa isang manggagawa, may nakita siyang isang lalaking abala sa sarili sa loob ng tindahan, tila nag-uusap at kumakanta sa kaniyang sarili habang nakabalot sa kumot. Ang CCTV footage ng tindahan ay nagpapahiwatig na maaaring ginamit niya ang mga container upang matulog nang hindi napapansin. Sa paniniwalang baka sila ay may bago ng patunguhan, agad na tumugon ang pulisya at pumunta sa junk shop. Sa oras na kanilang narating ang lugar, ang lalaki ay biglang nawala. Tila ba iniwan na lamang ang tindahan ng tuluyan. Ang paghahanap ay lalong tumindi habang hinahanap ng pulisya ang lalaking tinawag na ngayon bilang Container Man. Samantala, ang DNA na natagpuan sa mga damit sa krimen ay sumailalim na sa pagsusuri at ang kumpletong profile ng DNA ay natukoy. Bagamat hindi ito tumugma sa anumang miyembro ng pamilya ni June, patuloy pa rin ang mga autoridad sa kanilang pagsusuri. Sa kabila ng lahat ng ito, ang katotohanan na ang salarin ay nananatiling malaya ay nagdudulot ng takot sa komunidad. Ang paghahanap para sa Container Man ay patuloy at ang mga tanong tungkol sa kaniyang identity at kinaroroonan ay patuloy na nagpapabagabag sa isipan ng lahat.
Ang mga pulis ay naniniwala na ang shorts ay maaring nauugnay sa salarin, ngunit sa kasamaang palad, hindi nagtugma ang DNA profile sa anumang talaan sa database ng pulisya na iniwan ng pagkakakilanlan ng suspect na hindi pa rin kilala. Patuloy ang investigasyon habang hinahanap ng mga autoridad ang taong konektado sa DNA. Masusing pinag-aralan ng mga pulis si Luke Dilley noong November 18th, nakita siya malapit sa campus ng unibersidad sa Treforest at nakitang sinubukan ang iba't ibang mga pinto sa Student Union. Ang shorts na suot niya ay tila katulad ng mga natagpuan sa lugar ng krimen na agad na nagdala sa kanya bilang pangunahing person of interest sa investigasyon. Nang imbestigahan ng pulisya ang kanyang silid sa University Halls of Residence, nakita nila ang mga larawan ng mga babae na nakadikit sa kanyang mga dingding, nakakabahalang sining at nakapangingilabot na mga post sa kanyang social media na isa ay nagsasabing, "Guguyurin ko ang iyong leeg, babaliin ko ang iyong gulugod, kukunin ko ang iyong puso at sasamahan ng ilang magandang alak," at isa pa na nagsasabing, "Sa totoo lang, hindi dapat maliitin ng mga tao kung gaano ako kasama ngayon." Napansin ng pulisya si Luke sa CCTV sa isang parking lot na nagtatanong sa isang tao kung saan ang pinakamalapit na banyo. Pareho ang kanyang mga bag sa mga nasasabing dala ng container man. Sa kabila ng maayos na hitsura ni Luke kumpara sa di ayos na hitsura ng container man, nakita ng pulisya na pareho silang may limp. Sa pagtutok na ito at pagkakatugma ng mga bag, nagsimula ang pulisya na hinalaang si Luke Dilley at ang container man ay iisa at parehong itinuturing na kanilang pangunahing suspect. Kaagad matapos itong nangyari, may isa pang malaking pag-unlad sa kaso. Ang larawan ng container man ay ipinamahagi sa iba pang lokal na puwersa at sa isang baryo malapit dito, may isang lalaki na nakitang kumakain ng candy sa isang likuran at tumutugma sa kanyang paglalarawan. Siya ay nahuli at dinala sa kustodiya kung saan una niyang ibinigay ang isang maling pangalan at hindi nakipagtulungan sa pulisya. Humiling siya ng presensya ng isang tagasalin sa wikang Welsh sa panahon ng pagtatanong na nagpahirap sa proseso para sa mga opisyal. Una rin ay si Luke sa kanyang pagtanggi na sumailalim sa isang DNA test at nagtagal ng 2 araw bago sila nagpatuloy. Sa pagkakaroon ng tagasalin at pagkakatugma ng ebidensya ng DNA, nagsimula ang pagtatanong. Isang lola, siya ay pinatay sa kanyang tahanan noong nakaraang linggo. Siya ay dumanas ng isang kalunos-lunos na pagpatay, ang kanyang ulo, parehong mga braso at binti ay putol-putol na at ang mga parte ng kanyang katawan ay nasa mga bag sa living room. Tinanong si Luke ng mga investigador, "Mayroon bang anumang paliwanag sa iyong mga kilos sa buong linggo?" Sagot ni Luke, "Wala akong sasabihin." Nagtanong uli ang investigador, "Isa pang bagay na dapat kong pag-usapan sa iyo ay ang isang itim na Adidas shorts na may sukat na medium. Ito ay nasa isang AA bag sa living room at kasama rin dito ang isa sa mga braso ni June na putol mula sa kanyang katawan. Sinabi ko na sinuri na ng mga eksperto ang mga shorts at ang iyong DNA ay nasa mga ito. Paano mo ipapaliwanag iyon?" Sagot ni Luke, "Wala akong sasabihin."
Nag-ahit ka ba ng iyong balbas? Nagpagupit ka ba ng iyong buhok at damit upang makatakas? Sagot uli ni Luke, wala akong sasabihin. Gayunpaman, noong November 19 at 20, nasaksihan si Luke sa mga lugar ng Church Village at Llantwit Dre. Noong November 19, si June ay nakita na lumabas ang kanyang mga anak sa Ponyclan Railway Station habang sila ay bumibisita sa mga kaibigan. Iniwan si June mag-isa sa buong weekend na yon. Noong gabi ng November 21, nagpahayag si Luke na nakakatanggap siya ng mga mensahe mula sa isang mas mataas na kapangyarihan na kriminal at siya ay kumbinsido na may mga taong nagtatangkang pumatay sa kanya. Ang pagkakahuli at pagtugma ng ebidensya ay nagpapatibay sa pagdududa ng mga pulisya kay Luke Dilley bilang pangunahing suspek sa pagpatay kay June. Sa maagang oras ng November 21st, mga bandang 1:45 ng madaling araw, si Luke ay nakita sa CCTV malapit sa Street Drive at nakuhanan na pumasok sa tahanan ni June Fox Roberts. Ayon sa kwento, siya ay nakasuot ng kasuotang lobo pati na rin ang isang maskara, ngunit hindi na ito nakita kailanman ayon kay Luke. Dagdag pa rito, pumasok siya sa bahay sa numero 49 sa pamamagitan ng isang hindi nakasara na pinto. Malamang na nagising si June dahil sa ingay at bumaba sa hagdanan at doon nagsimula ang karumal-dumal na pangyayari. Iniwan ni Luke ang kanyang tinutuluyan sa unibersidad na walang dala kundi ang mga damit sa kanyang kasuotan, kaya pinaniniwalaan na siya ay nagnanakaw ng mga bagay upang ipagbili o ipalit sa pagkain upang mabuhay. Ganito niya natagpuan ang sarili sa bahay ni June. Ito lamang ang maaaring tunay na motibo dahil sa kalagayan ng isip ni Luke. Noong April 28, 2023, pumunta si Luke Daly sa Newport Crown Court at nagpatunay ng pagkakasala sa manslaughter sa mga batayan ng pananagutan. Sinabi ni David Ellis na walang mga salita na wastong makapaglalarawan sa ginawa ni Luke kay June Fox Roberts at ang lahat ng sakit na idinulot niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Binigyan ni Justice Griffith ng isang kautosang ospital na nangangahulugan na maaaring ikulong si Luke sa ospital ng walang limitasyon. Ipinunto niya na ang iyong ginawa ay dahil lamang sa iyong sakit sa isip. Wala kang mga naunang kaso at walang ebidensya na mayroon kang anumang rason na motibo para sa iyong ginawa. Akala mo na natatanggap mo ang mga mensahe mula sa tinatawag mong mas mataas na kapangyarihan at sumusunod lamang sa mga utos. Mayroon ka ring mga delusyon na naniniwala ka na may isang grupo ng mga individual na nag-uudyok sa iyo. Isinulat ng mga magulang ni Luke Dilley ang isang mahabang marangal at maingat na sulat para sa kanya na sumasalamin sa kanilang damdamin bilang mga magulang. Isang sipi mula sa sulat ay, ang kaso ay nakababahala, nakakagulat at malungkot at ang aming mga puso ay umaawit sa pamilya niya. Hindi namin maunawaan ang kalungkutan na kanilang pinagdaraanan. Kami ay nagigising araw-araw na umaasa na iba ang sitwasyon para sa kanila, na ang kanilang ina ay buhay at malusog. Kami ay nanghihinayang sa nangyari. Sinabi ng pamilya ni June, masaya kami na ang hatol na ito ay ang pinakamahusay na posibleng resulta para sa lahat. Pagkatapos makilala si June, hindi na siya nakalimutan. Siya ay isang puwersa ng kalikasan. Si June ay ang aming kaibigan sa pamilya.
bato at ligtas na lugar at mararamdaman namin ang pagkawala na ito sa natitirang bahagi ng aming buhay. Ang trahedya ng kaso na ito ay bumabalik sa malalim na kaugnayan ng dalawang pamilyang nasangkot. Ang pamilya ni June ay sumailalim sa isang di matutumbas na pagkawala. Ang kanilang ina ay kinuha mula sa kanila sa isang marahas na paraan. Hindi maumpisahan na isipin kung paano ito maapektuhan sa natitirang bahagi ng kanilang buhay, ngunit pati na rin ang pamilya ni Luke. Kailangan nilang harapin ang lalaking dating nakilala nila na minsang naglaan ng kanyang sarili sa mga aktong charitable tulad ng pagtataas ng pera para sa mga walang tahanan at pagkatapos ay subukan upang unawain ang mga karumaldumal na krimen na gagawin. Ito ay tiyak na napakahirap para sa kanyang mga kaibigan at pamilya na maunawaan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.